Ito ay isang nakakalungkot na balita dahil isang kababayan natin sa bansang Kuwait ang nahatulan ng kamatayan dahil napatay niya yung anak ng kanyang amo sa pamamagitan ng kanyang paglagay sa washing machine. So panoorin muna natin yung balita na to, tapos magre-recall tayo yung balita rin nung nangyari yung insidente. At sana ito ay maging aral sa mga kapwa nating OFW na kayo ay pumunta sa ibang bansa para magtrabaho. Na sana kahit ano paman ang datnan yung trabaho, dapat mahalin nyo. Para sa ganon, di kayo matulad ito kay kabayan na dahil daw sa inis niya, umamin na nainis, eh, pati yung bata dinadamay niya. So, samahan niyo ako, panoorin natin ang balitang to.
OFW in Kuwait has been sentenced to death for the killing of her employer's toddler child. This was disclosed by the Department of Migrant Workers, or DMW. According to local reports in Kuwait, the 18-month-old was placed inside a washing machine by the OFW in December of last year. This led to the death of the toddler. In a statement, DMW extended condolences to the family in Kuwait for the loss of their child and added that they are still firm on defending the rights and dignity of every Filipino abroad. The agency also sympathized with the difficult situation the OFW is facing.
At naglabas ang pahayag ng DMW o Department of Migrant Workers na kinukumpirma nga nila yung kababayan natin ay nahatulan na ng bitay. So sana ito ay maging isang aral sa mga kapwa nating OFW na sana mahalin nyo yung mga trabaho nyo. At kahit ano pa naman yan, sana ingatan nyo, mahalin nyo. Pumunta kayo dito sa ibang bansa para magtrabaho. Talagang ganyan ang buhay dito sa ibang bansa. Minsan, hindi lang minsan, kalimitan, kainin mo ang iyong pride. At magbabak tayo, panoorin natin yung balita noon nung unang nangyari ang karumal-dumal na ginawa ni Kabayan ng kanyang paglagay ng bata sa washing machine dahil daw mayroon daw siyang pag-amin na nainis siya sa bata. So ano naman ang kinalaman ng bata, di ba? Walang kamuwang-muwang, walang kaisip-isip. Ito yung mahirap dito sa bansang Middle East, na kung ano ang iyong inutang, ayan din ang iyong kabayaran.
So buhay yung inutang ni kabayan, tapos bata pa, sanggol, walang kamuwang-muwang, dinamay niya. Kaya siguro sa ngayon, labis ng pagsisisi ang isang kabayan natin dahil sa kanyang nagawa. Sana ay yung pamilya naman nila, siyempre nakakaawa rin, kaso nga lang wala kang magagawa dahil yan ay ginawa kay ng isang kabayan natin at dapat niyang pagbayaran. So panoorin natin yung balita nung nakaraang taon nung nangyari ang insidenteng ito. Let's go.
Nakakulong ngayon sa Kuwait ang isang Pinay domestic worker na sangkot umano sa pagkamatay ng isang batang Kuwaiti. Nakatutok si JP Soriano.
Ikinalulungkot ng gobyerno ng Pilipinas ang isang ulat sa Kuwait na isang domestic helper umano ang nagsilid sa isang bata sa loob ng washing machine na ikinamatay nito. Sa ulat ng Arab Times, pinaospital daw ng magulang ang anak pero namatay rin dahil sa mga natamong sugat. Dahil iniimbestigahan pa ang kaso, limitado muna ang impormasyong maibabahagi ng Office of the Migrant Affairs ng DFA.
Yun ang lumalabas sa Kuwaiti News na umamin siya dahil naiinis na siya sa bata. So, we have to also see her state of mind. Baka defense din yun, no? Na hindi naman normal na gagawin mo yun sa sanggol. 1 year old lang yung bata.
Nakikiramay ang gobyerno ng Pilipinas sa Kuwait at pamilya ng bata, pero bibigyan pa rin ng legal assistance ang OFW na nakulong ngayon.
We assure everyone that the DMW, of course, aside from cooperating with the Kuwaiti authorities and our embassy in Kuwait, will pursue an in-depth look on this incident.
So sana ito ay isang matinding paalala, babala sa mga kapwa nating OFW o mga nagbabalak pang magtrabaho sa ibang bansa na kahit kayo ay naiinis ay hindi yan ang dahilan para sa ganun gumawa kayo ng hindi maganda. Dahil sa bandang huli, magsisisi kayo kapag kayo ay nakagawa ng isang di maganda o karumal-dumal. Dahil tulad ng sabi ko, nabanggit ko, alam naman natin yan, nandito sa may parteng gitnang silangan o Middle East, na kung ano ang iyong inutang, yan din ang iyong kabayaran. Kung umutang ka ng buhay, buhay din ang iyong pagbabayad. Kaya sana mga kapwa nating OFW na nakapanood nito at tulad ng sabi ko na nagbabalak pa papuntang Middle East para magtrabaho ay iwasan yung di gumawa ng maganda. Dahil kung anong iyong inutang, yun din ang iyong kabayaran. So nakakaawa man yan si kabayan, nakakaawa man yung kanyang pamilya, pero paano naman yung biktima, di ba? Maawa rin tayo. At saka isa pa, buwan pa lang yung bata. Anong walang kaalam-alam, walang kamuwang-muwang dito sa mundo. Tapos ganun ang ginawa ni kabayan. Dahil sabi nga nila, may pag-amin na naiinis sa anong dahilan. Trabaho mo yan. Dapat pag pumunta ka dito sa Middle East, kahit saang bansa, kung ano man ang iyong datnan na trabaho, tiyagaan mo. Kung nag-apply ka trabaho sa bahay, as kasambahay o katulong, ay asahan mo na yung magiging trabaho mo. Alam mo naman siguro yung maging trabaho mo as trabaho sa bahay. Kaya yung mga katulad ng sabi ko, mga kababayan natin, mga ka-OFW, sana ito ay maging isang babala at aral sa ating lahat. Lalong-lalo na sa yung mga nagtratrabaho sa bahay bilang domestic worker o kasambahay. Mag-ingat kayo, mahalin nyo yung trabaho. Kasi isipin nyo, nung nandun kayo sa Pilipinas, gustong-gusto nyo makapunta sa ibang bansa para magtrabaho. Ngayon, nung nagkaroon kayo ng pagkakataon para magtrabaho, sana mahalin nyo ang iyong maging trabaho tulad ng sabi ko. So, wala na tayong magagawa dyan. Dahil tulad ng sabi ko, alam naman natin yan dito sa Middle East. Kung ano ang iyong inutang, yan din ang iyong kabayaran. So, hintayin na lang natin yung susunod na balita kung anong mangyayari kay kabayan. Dahil pati DMW, sorry. DMW, naglabas na rin ng confirmation regarding dito. So, hintayin na lang natin yan kung sa kailan mangyayari yan. At sigurado na yan, kung nahatulan na, talagang doon na po pupunta yan. Dahil tulad ng sabi ko, buhay yung inutang niya, buhay din yung kabayaran niya. So, mga kababayan, mga ka-OFW, ingat kayo lagi. At sana ay mahalin nyo ang inyong trabaho. Maging ano pa man yan.
Huwag na huwag kayong gumawa ng kalukuhan, katarantaduhan o di kanais-nais dahil bago nyo gawin, pag-isipan nyo kung ano yung kalabasan. So again, maraming maraming salamat. At ako pala si Ronnie sa kasalukuyang OFW dito sa bansang Kuwait. Pasupport naman channel ko, like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga susunod kong mga videos. Again, have a nice and great day to all of you.